Araw mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Iba Este, Calumpit, Bulacan, na kung saan ay ating makapanayam ngayon ang butihing Barangay Kagawad na si Iginagalang Barangay Kagawad Francisco Kiko Santiago. Kung si, kumusta na po ba kayo?
Okay naman po.
Okay. Ah, may tanong ko lang kung si ano po ba ang ating hinawakan na komite ngayon dito po sa ating ah, Barangay Iba Este, Calumpit, Bulacan.
Ah, ako po ngayon eh nasa committee ng agriculture. Yun po ang aking hinahawakang committee ngayon.
Okay. So regarding for the agriculture, ano po ang ating maitutulong pa lalo sa ating la- mga magsasaka dito po sa ating nasasakupan?
Mm, marami po kami mga plano na para sa ikauunlad ng aming mga magsasaka. Katulad po ng mga, siyempre, yung mga pagawain sa katulad ng mga ah, patubigan namin. Yan, yun po yung mga tinututukan namin para yung mga bukirin eh masustain namin ng tubig kasi number one talagang kailangan ng palay. Palay yung aming mga pananim dito eh. Yun, yun po.
Okay.
Ah, marami pa, marami pa kami mga proyektong ilulunsad para lalong gumanda yung aming kuwan dito.
Okay. Kung para sa inyo, Cons, ano po ang ating karagdagan pang priority sa pananaw niyo po sa Barangay Iba Este?
Priority?
Opo.
Eh, kung nga po ako ay nasa larangan ng agriculture, so yun po yung aking tututukan. Na, kumbaga, siyempre yung mga nakaraang administrasyon, may mga programa sila, may mga proyekto rin naman na ginawa.
Mm. Mm.
So, ang gusto ko pong mangyari, eh, lalo pang mapa-improve kung ano man yung kanilang mga nasimulan, madagdagan natin kung ano yung pwede natin idagdag. Yun po. Yun yung mga plano natin gawin.
Mm. Ayun. Kung para sa inyo, bilang ating, ah, nga po, isang kagawad po, ah, ah, ano po ang ating ah, pwedeng option, lalo pa kay ah, sa pamagitan ni Kapitan Alfredo Cruz sa pag-unlad lalo ng Barangay Iba Este, sa pananaw niyo lamang?
Ah, kami po, ah, siyempre bilang ama ng barangay, lagi po kaming coordinate sa kanya.
Mm.
Ano man yung aming mga plano, mga gustong gawin, eh, yun po, pinag-uusapan namin, dinudulog namin sa sesyon. At pinagtutulong-tulungan po namin, ah, siyempre, kanya-kanyang opinion, kanya-kanyang suggestion. Pinipili namin kung alin yung, yung makabubuti at ah, talaga namang makaka, ibig sabihin eh, magkakaroon ng improvement. Eh, yun ang ginagawa namin.
Okay. So, mensahe na lang po kung si sa ating mga kabarangay o panawagan po, lalo na po sa ating kapwang mga mamagsasaka sa ating barangay.
Oh, sa akin po mga kabarangay, siyempre kami po eh, kumbaga kami talagang lingkod ninyo. Kumbaga, ah, sinisikap at sisikapin naman namin gampanan kung ano yung tungkuling iniatang nyo sa amin. Siyempre, kung ano yung tiwalang ipinagkaloob nyo, Eh, sisikapin namin na masuklian ng, para sa kabutihan ng lahat. At dito rin sa mga kamagsasaka, siyempre, yun po. Kailangan eh, sama-sama rin tayo tulong-tulong. Kumbaga, ano man yung mga proyekto at plano, eh, kung yan ay mapapagkaisahan at mapapagtulong-tulungan, alam kong hindi imposible makukuha natin kung ano yung ating nais at gusto.
Okay.
Okay, sa akin po mga kasangguni, mga kasamang kawani dito sa barangay, ah, alam ko po naman sila lahat ay eh, siyempre gumaganap sa kanilang mga tungkulin, lahat naman sila masisipag, maayos, magsipagtrabaho. So sabi ko nga po, uh, anumang bagay na pag-uusapan, paplanuhin, at pagkakaisahan, alam ko kung walang imposible. Makukuha natin yung ating target, kung ano man yung ating mga plano at gusto na mangyari para sa ating mga kabarangay, sa ating minamahal na barangay. Yan po.
Okay, yan po ang mensahe ng ating butihing Barangay Kagawad dito po sa Barangay Iba Este, Calumpit, Bulacan na si Iginagalang Francisco Kiko Santiago. Magandang araw po mga kaparehas mula po dito sa Barangay Iba Este, Calumpit, Bulacan. Lay Castro po ng Parehas Yes. Ingat-ingat kay Kunsi in your family. God bless us all.
Ayan po.